Yun, maghahatid tayo ng order ng yun sa live natin, ano? Yung order po ng mga customer sa ating live. So yun, yan. Ito na yung order ni Mr. Rizalido Romero Jr., no? Ihatid na ni Mr. Rekta Vlogs doon sa bahay nila. So anyway guys, si Mr. Rizalido Jr. is ano lang yan ni Mr. Rekta Vlogs, kapitbahay lang na Mr. Rekta Vlogs yan, and then kaklasmate pa. So pupunta ako sa bahay nila and then bibigyan natin ito tatlong pirasong order ni Mr. Romero Rizalido Jr. Okay? Gabi! Order na yan, oh. Rizalido. Come on. Ante, oh. Ayan. So, yan. Thank you. Okay.
Thank you.
Sige. So, yun guys, dineliver na natin yung order, ano. So, mukhang nagkakasayahan dito. Kaya, yun. Thank you so much, Sir Rizalido Jr., Romero Jr. So, thank you so much. I-deliver na natin to, yung 12 pieces na balot. So, nasa kabilang sitio yung may-ari nito, guys. At 12 pieces. So, bali 8 pieces yung 2 and 2 and 8. So, bali 12 pieces po lahat. So, yun. Unang pupuntahan natin si Ma'am Eva Roldan. Ayan. Ma'am Eva Roldan kasi kaninang hapon pa yon. So madilim na at mag-isa si Mr. Rekta Vlogs ngayon. So papalapit na tayo dito kay Ma'am Eva. Hindi natin na video yung kay Ate Eva, no? Kumuha siya ng dalawang piraso, so hindi natin na video kasi mabilis mabilis siyang lumabas din, kinuha niya lang and then pumasok siya agad. So yun, okay. Si Mr. Bunayog. So punta tayo dito kay Mr. Bunayog. Guys, nandito na tayo kay Sian Bunayog. So may order sa atin si Sian, ano? Hanapin natin.
Waloy, ay, aw, aw, ari mo pa vlog ta kay remote.
Ayan. So nandito tayo kay Sian Bunayog. <laughs> So kanina pa yung order ni Mr. Sian. Ay, masilaw, di ko makita. So yun, asa na? Ito no. Dalawa, di ba? Ayan. So yan, ayan si Mr. Sian. Ayan, umorder sa atin tayo ng dalawang piraso si Mr. Sian kaninang hapon. Ngayon lang natin na-deliver kasi masyado tayong busy sa live. Hindi ata nanood si Mr. Sian ng live ni Mr. Rekta Vlogs. Okay.
Hello!
Ayan. So yun guys, abangan nyo pala yung pambato ni Mr. Rekta Vlogs, si
Si SG Bunayog.
Yes, SJ Bunayog. Isa po sa ano, lalaban po sa ating patimpalak sa larangan ng kanta, okay. Larangan ng awit guys dito sa Espanya. Abangan nyo po ito guys kasi isa po siya sa pambato ng Barangay Mabulo. Yan. So, Ang gano yan.
Rekta.
Thank you so much, sir. Sian. Oh, maraming salamat sa pag-purchase ng dalawang piraso. Okay, sa ulitin. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay. <laughs> Bicol. Jmar.
Arang order mo!
Uy!
Wala ka ba?
Kambay ko lang, bay ko,
Ari ko lang. Ayun, so guys, yan. Dumating na tayo dito kay Sir. <laughs> So yung, opo, opo po, ma'am. Yan. Dito tayo ngayon sa bahay ni Sir Jmar D. Asis, okay? Yan.
Pulutan. Hindi na tayo ng kawang.
Ganyan naman na, all. Ay, kakaan ka.
Kalang pa.
Oo. So yan, guys, yan. Sila yung may order ng 8 piraso. So yun. Dito tayo sa bahay nila. Ang ganda ng bahay nila ni Sir Jmar, no? Ayan. Yan yung mga nagpupursige at nagsusumikap sa buhay. May magandang tahanan. Ayan. Okay. So hinihintay lang natin yung bayad, guys. So yan. Ayan. So, ito yung bahay ni Sir Jmar, no? Siya yung may kumuha ng 8 piraso. 8 piraso ng balot. Okay. Yan. Uy, si ma'am. Yan, thank you, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Makarna ako, te. Yan. <laughs> Ay, ma'am, makarna ako. Sir, makarna ako sa indo tanan. Thank you gid. Yan. Dito na tayo kay Kagawad, sa bagong kagawad na. Si Ma'am Juan Bersaba. Ayan. Te! Te Juan! Ano? Ba't tinatawag natin si Te Juan? Anong balot mo? Ang balot mo! <laughs> So yun, nakalimutan na Te Juan. No? Yan. So yun, bagong elected barangay kagawad ng Mabulo, no? So nandito na tayo. So meron siyang 5 pirasong in-order sa atin sa live, okay? So dineliver na natin. Ayan. Yan, dito kami sa tindahan ni Ma'am. Okay.
Okay.
Dali na, kagawad. 5 to?
Magkano to?
125. Ayan.
125 kuno ga.
Opo. Ayan. So, yun. Okay, naka-purchase na naman tayo. Puminta na naman sa Mr. Rekta Vlogs, guys. Okay. Ayan.
Thank you very much. Go yan.
Opo, te. Go yan. Opo, kagawad. Thank you. Thank you, kagawad. Salamat gid. Okay. Sir Andy. Balot. Balot. Yan. 4 pieces para kay Sir Andy na. Yan. Dito tayo kay Sir Andy. So guys, nandito tayo kay Sir Andy. So, yan. <laughs> Ayan. Ayan. So, okay natin to, Sir Andy, di ba? Mapapansin niyo lagi niyong makikita sa uploads natin. Si Sir Andy hindi magpapahuli. Ayan.
Pila na?
Ano, 100. Yan. Thank you.
100.
Oh, 100. Sige, salamat.
Thank you.
Salamat. Okay. Thank you.
Thank you.
Okay. <laughs> Yan. So, wala kami. Marami. Salamat gid.
Salamat gid.
Okay.
Okay na. Arit.
Go na sigarilyo.
Ay, wayay. Ako na mabasa.
Ah, sige lang.
Opo. Arit yan. Thank you. Okay, let's go. Sige. Ay, balot daw. Meron dito balot. <laughs> Uli ka na!
Ah, vlogger!
So yan guys, dalawa na lang. So dapat yung order ni Bibi, yung customer natin ngayon is apat. So dalawa na lang yung natira sa kanya. So late na late na siya talaga guys.
Duwa pa, Bibi.
Uli ka! <laughs> Gawin mo.
Hindi niya, lima.
Lima ito tapos.
Upat, nagduwa.
Katuloy niya, like,
Uli na ngani, si remote na yung may sala.
Buwas.
Oh, pinatangis mo pa si Philip.
Ano, buwas.
Salamat.
Salamat, gid. Later. Dito tayo ngayon guys sa ano, sa Barangay España. So nag-order si Ma'am Liz Ma, ano yun, no?
Lisra M. Amor.
Listra M. Amor. So yun, di-deliver na natin tong 6 pieces na balot niya. Yan. Hanggang dito guys umaabot si Mr. Rekta Vlogs. So i-deliver natin to. So hindi pa din lumalabas si Ma'am, ano? Ma'am! Good po! Chat ko na lang. So chat na lang natin siya kasi hindi tayo maririnig. Chat na lang ni Mr. Rekta Vlogs. Ito yung kauli-hulihang order ngayong gabi. Yung anim na piraso. Yan, chat na lang natin si Ma'am. Message. Ay, mahina signal. Mahina internet natin. Tao po. Ma'am? Mo ni talyer? Adi nang, ano ito? Hindi, ayan. So, ayaw pumasok. Ma'am? Tao po. Ang gabi. Balot po. Balot po. At yan, ini.
Magkano?
Good evening, ma'am. Ano ang balot mo? 150 po.
Naiyak ako.
<laughs>
Okay po. Ma'am, Thank you so much.
Thank you po.
Okay po. Guys, yun na yung kauli-hulihang deliver natin ngayong gabi. Kaya, so thank you sa lahat ng mga kumuha sa live ni Mr. Rekta Vlog, sa mga nag-comment at kumuha, sa mga nag-PM, rektang PM kay Mr. Rekta Vlog. So maraming maraming salamat po. Yan guys, makakalikom na naman tayo nito. Mas mapaaga yung paglikom natin kung kadalasan laging nauubos yung ano natin, nilalako. So maraming maraming salamat po. Yan.